Sino nga ba ang mga Tagalog? Tuklasin natin ang kanilang kultura sa Luzon. Karaniwan sa mga Tagalog ang kayumangging balat. Iba-iba ang hugis ng kanilang mukha, may bilugan, paaba, at iba pa. Kilala sila sa pagiging bukas palad at magalang. Nagpapakita sila ng respeto sa matatanda. Matatapang din sila at hindi basta sumusuko sa hamon. Mahilig sila sa maasim na pagkain. Mayaman ang kultura nila sa musika at kwento. Mahinahon din silang magsalita. Mahalaga sa kanila ang bayanihan o tulungan. Pinahahalagahan nila ang pamilya at paggalang sa matatanda. Masayahin din ang mga Tagalog at marunong makisama. Bukod pa rito, kilala rin sila sa kanilang pagiging mapagkumbaba at hindi pagmamayabang. Mahilig din silang magdiwang at magsaya sa iba't ibang okasyon. Sa madaling sabi, ang mga Tagalog ay isang pangkat ng mga tao sa Luzon na may kayumangging balat, iba-ibang hugis ng mukha, kabaitan, tapang, paggalang, at isang makulay na kultura. Nagustuhan mo ba? Marami pang tribo sa Pinas na ating sabay alamin. Just like, share at follow sa page. Salamat, kapatid.